Kahapon na pag-usapan natin ang lineup ng P B A Commissioner's Cup defending champion na Barangay Ginebra, kung saan solid pa din ang kanilang rosters dahil walang nawala sa kanilang lineup nitong P B A off-season. Pero ang good news sa Barangay, nadagdagan pa ang kanilang mga players matapos isama sa kanilang rosters ang dalawa sa kanilang mga manlalaro sa three on three na sina Ralph Cu at Donald Gumaru. Habang si Maverick Ahanmisi naman ang bagong offensive threat ng Ginebra. Ngayong araw naman pag-uusapan natin ang rosters ng multi-titled franchise team na San Miguel Pale Pilsen o mas kilala sa tawag na San Miguel Beermen. Tulad ng Ginebra, solid pa din ang rosters ng San Miguel Beermen. Maliban lang kay Rob Herndon na lumipat patungo sa N L E X Road Warriors at Noy Baclao na nagbabalik naman sa San Miguel. Dati siyang naglaro sa San Miguel Beermen noong two thousand eleven to two thousand twelve season na ang pangalan pa noon ay Petron Blaze Boosters. Ang San Miguel Beermen lineup ay kinabibilangan ni na six-time P B A M V P June Mar Fajardo, Terrence Romeo, C J Perez, Marcio Lassiter, Vic Manuel, Chris Ross, Jericho Cruz, ang may tropa na seaman na si Rodney Brondial. Pati na rin sina Mo Tautuaa, Allyn Bulanadi, Simon Enciso at J P Faundo ay nasa lineup din ng San Miguel Pale Pilsen. Nasa lineup din ng San Miguel ang kanilang nakuhang rookie noong P B A draft na si six foot three wingman John Troy Mallillin. Ang kanilang import naman ay si Tyler Stone, isang six foot eight na kaya maglaro sa power forward position. Veterano na nga sa international tournament dahil naglaro ito sa bansang Japan, Italy, Israel, France at ang huli ay sa Romania. Kapansin-pansin na wala sa lineup si YouTube sensation Kyt Jimenez. Kahit pa pumirma ito ng dalawang taong kontrata sa San Miguel Pale Pilsen. Base kasi sa ulat mula sa spin dot p h, hindi daw pinakawala ng kanyang team sa Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L na Gensan Warriors ang fifth round pick na si Jimenez. Ang Gensan Warriors ay nakapasok sa playoffs at kaharap ang Muntinlupa Cagers sa South Division quarterfinals ng liga. Sinusubukan ng kanyang agent na si Mister Danny Espiritu na kausapin ang Gensan Warriors upang pakawalan na ito, pero nagbanta ang Warriors na ibaban siya sa M P B L kung sakaling maglaro ito sa P B A nang walang release papers mula sa kanila. Si Jimenez ay may kontrata pa sa Warriors hanggang December ngayong taon, kung kaya't mauudlot muna ang kanyang pangarap na makapaglaro sa P B A. May balita na gusto nang kumawala ni Jimenez dahil madalas daw delayed ang sahod ng Gensan Warriors sa kanilang mga players. Pero ngayong araw, may isa na namang update mula sa San Miguel Beermen na tingin natin ay mas magpapahirap pa sa kalagayan ni Kyt Jimenez dahil ibinigay na ng San Miguel Beermen ang isa pang slot sa dating Converge FiberXers na si Jeron Teng, kung saan pinapirma nila ito ng dalawang taong kontrata. Tulad ni Maverick Ahanmisi, nag-request din di umano na mataas sa sweldo itong si Teng pero hindi kinagat ng Converge kung kaya't pinakawalan na lamang ito. Nagkaroon din ng negosasyon sa pagitan ni Teng, pati na rin ang Northport Batang Pier kung saan plano ng Northport na ibigay sa kanya ang pwestong iniwan ni Arwind Santos na tumalon sa M P B L pero tinalo sila ng San Miguel sa malaking offer upang piliin ng six foot two wingman na maglaro sa Serbesa. Sa pagpasok ni Jeron Teng sa San Miguel, siya na ang ikalawang may apelidong Teng na maglalaro. Suot ang San Miguel Beermen jersey dahil ang kanyang ama na si The Robocop Alvin Teng ay dating naglaro sa Beermen kung saan parte ito ng Grand Slam team noong early nineties. Ngayon nasa San Miguel Beermen na si Jeron Teng, mabibigyan kaya siya ng playing time sa isang team na loaded ng mga superstar players?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.